Sa Action Sports, tinupad ng Phil-Am M M A fighter na si Brandon The Truth Vera ang pangakong ibigay sa Pilipinas ang kauna-unahang heavyweight title sa One Championship. Napabagsak niya ang kalaban sa loob lang ng dalawampu't anim na segundo. Umaaksyon si Erel Cabatbat.
Sa main event ng One Spirit of Champions sa M O A Arena noong Biyernes, nagharap si Brandon The Truth Vera at ang Taiwanese na si Paul Typhoon Cheng na last-minute substitute sa Briton na si Chi Lewis Parry. Pero sa loob ng dalawampu't anim na segundo, tapos agad ang laban. Bagsak ang Taiwanese sa suntok na sinundan ng sipa sa dibdib. Dalawang hataw pa sa mukha ni Cheng ang binitawan ni Vera bago idineklara ni referee Yuji Shimada na tapos na ang laban. Natuwa naman si Vera na hindi siya napahiya sa harap ng mga kababayan para makuha ang unang heavyweight title sa One Fighting Championship.
I don't know what else to say. Like, I, I still think I'm gonna wake up tomorrow and then parang nanaginip lang ako. <laughs> Yeah.
Hindi inaasahan ni Vera na matatapos agad ang laban.
The last guy he fought, he, that dude retired. Paul Cheng knocks everybody out and finishes him T K O. So I, I made me nervous.
Wagi rin ang isa pang Pinoy na si Eugene Toquero matapos pasukuin si Li Wei Bin ng China. Hindi na kasi pinayagan ng corner ni Li na lumaban pa sa ikatlong round. Mas lalo pang umingay ang mga manonood sa pagpapatawa ni Toquero sa pagtatapos ng laban. Umaaksyon, Errol Cabatbat, News five.
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty fifteen.